Kaming mga kapampangan nga, hindi lang kami basta makatak, masarap din kami magluto. Proven and tested na nga daw yan ni Bebo dahil pag hindi siya nasarapan, ay Diyos ka, babatalan ko siya, naksyuta. For today's ganap nga, kakain na nga sana kami ng tanghalian niya ni Bebo nang maisipan ko uminom muna nitong Shepu Apo. Alam niyo naman, kasama ko na sa araw-araw na buhay ko ang pag-inom ng Shepu Apo.
Alam.
Kasama ko na yun hanggang pagtanda. thirty minutes before meal, umiinom talaga ako nitong Shepu Apo para hindi masyadong mapasabak sa lamunan.
Nine.
Ingredients kasi ang Shepu Apo, guys, na nakakapagpalesen ng ating mga craving. Inayak ko na nga itong aming lunch na parang breakfast na din.
In.
Dalawa nga lang ang tao ngayon dito sa bahay at kasama lang din namin yung mga alaga namin.
Guro.
Pero napapansin nyo, napakarami na naming alaga. Meron kaming pitong aso at saka dosing pusa. Parang na kaming adoption center. Anak syuta. Hindi ko na maalala kung kailan yung huling beses na nagising kaming maaga nitong si Bebo at kumain kami ng breakfast.
Tapos.
Tapos nga namin kumain, sabi sa akin ni Bebo, sumaglit daw kami sa resto namin o sa samjian namin. Medyo matagal-tagal na rin kasi yung huling visit nga namin doon, siguro nung nag-anniversary pa yung resto.
Yan. Oh.
Habang namimili nga ako ng damit, meron naman dumating na package sa akin mula nga sa Grey Premium.
Um.
Hahanap kasi ko guys nung hotdog na sumasalbag. Tapos itong Grey Premium ang nakita ko, isearch nyo na lang din.
Pag. Order.
Order pa nga sa kanila ako nitong lilas at saka syempre yung hotdog na sumasalbag. Hindi ko pa naman yan lulutuin, kaya in-unbox ko na muna itong lilas na Lucky Cat.
Hindi ko.
After naman nun, dahil napakarami na nga tambak dito sa maliit naming bahay, naisipan ko na nga munang mag-ayos. Ah, masakit na yung ilong ko kaka-atching dahil sumusulag po yung mga balahibo ng alaga namin.
Was.
Ligo na sana ako, pero nag-aya nga si Bebo na magpunta dito sa Robinson at lalaro ko lupa.
Min.
Re-request kasi siya na magluto nga daw ako ng masarap na adobo, kaya lang saan naman ako kukuha ng karne? Hindi na lang talaga, nakabuklat pa nga itong Robinson malapit sa amin, kaya nagpunta na kami dito. Nakagawian na rin namin na dito nga sa Robinson bumili ng karne kasi bukod sa fresh, eh mas namumurahan kami. Bumili nga kami ng karne ng manok, hinaluan na rin namin ng karne ng baboy. Sa susunod na araw kasi, nakalista na rin yung lulutuin ko.
Ay.
Alam nyo ba kung ano yung nire-request sa akin ni Bebo? Humba ka no? Nuko, makanano kayo rugulutuan ta, naksyuta? Okay na nga ang tawag sa amin itong sila kuya dahil palagi nga kami napupunta dito para bumili ng karne. Actually, konti lang din naman yung mga bibilin namin ngayon. Pang ulam lang talaga at pang stock na mga karne. Dahil nandito na nga kami sa mall, naisipan ko na rin dito bumili ng mga pansasahog ko nga sa adobo.
Ay.
Ngayon lang kayo makakakita ng adobo na may mustasa. Diba? Kaya mahal na mahal ako ni Bebo eh. Yan ang pinanggayuma ko sa kanya, mustasa. Maya-maya nga, kanina ko pa nga hinahanap tong si Bebo. Nandito pala siya sa mga section ng shampoo. Wala siyang malibag na maitim at hindi naliligo, pero malakas yan mag-shampoo. Selan pa yan guys, bumibili pa yan ng hair treatment, loko. Kaya na rin naman ako naisip na bilhin, kaya naman naglakad-lakad na kami at dumiretso na rin kami dito sa cashier. Kung oras na rin kasi to at baka Maliit na masyado yung adobong may mustasa. Sabi ko rin sa kanya, nakakahiya na doon, masyado akong mabalingan datang. Kaya naman naisipan na rin namin umuwi at bumalik na nga dito sa parking nang maikarga na lahat ng mga pinamili namin. One Robinson ay mga ten to fifteen minutes away lang dito nga sa tinutuluyan namin sa Pulilan, Bulacan. O pagdating na pagdating namin ng bahay, inayos ko na lahat ng pinamili. Tapos syempre, naggili-gili na rin ako nang lulutuin ko ang adobong may mustasa. Alam nyo naman, kami mga kapampangan, pagluluto talaga ang talent namin bukod sa kumatak. Salop na nga ako ng patatas at maya-maya nga natapos na din ako magluto. Kalimutan ko kasi na nagbablog pala ako at ang kabilis ko nakaluto. Ito na nga pala iniluto kong adobo. Syempre, inalis ko yung mustasa. Mula lawari ako. Naluto na nga ako. Antimano naman mo, tinawag ko na nga si Bebo nang matakman na nga niya itong niluto ko ngang adobo. Ang oras na kanyan, ngayon pala kami magagabihan. Nakaparas ko nga itong niluto kong adobo dahil yan ang gustong gusto niya. Diba? Napapaapir pa siya, naksyuta. Sobrang sarap nga ng naluto kong adobo. Hindi na naman ako nakapag-video at nasimot ng rugo namin. Ayun nga, kung nagdadalawang isip pa rin kayo kung magsosyota kayo ng mga kapampangan. Hindi lang kayo mabubusog sa salita, mabubusog din kayo sa pagkain dahil masasarap kami magluto. Hindi na pa nga dapat ako maliligo, pero ngayon lang rugo na tuloy, anak syuta. Lang naman, salamat! Meron pa akong isang nilalaro, ito nga yung Ace Game. Register lang kayo sa link na ilalagay ko sa comment section at meron akong paayuda sa inyo. May laro na pwede nyo pagpilian dito, kagaya nga nitong color game. Bukod sa color game, meron pang isang madaling laro dito, ito nga yung Super Ace. Malaking tumama dito guys, basta malaki din ang taya. Syempre, parang karaniwang laro din to, may nananalo at may natatalo. Gusto nyo rin subukan laruin, ilalagay ko na lang yung link kung saan kayo makakalaro, nandyan sa comment section.